Magandang umaga po. Ito po si Ka Turing at muli magbibigay po tayo ng mahalagang kaalaman, mahalagang impormasyon para po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga mahal na mga suki na laging nasa kusina, na siya po ang madalas na tumatawag sa kanilang mga LPG outlet o mga LPG supplier para po sa kanilang supply, no? Ngayon, ang madalas pong mangyari ay along the way na po yung rider natin. Eh, imagine niyo from 1 to 3 kilometers, tumatakbo po yung rider natin. In fact, meron pa nga tayong ibang mga pending deliveries, pero dahil po sa sinabi ng ating suki na nagluluto pa raw sila, no? Eh, wala na raw laman. Okay, so ito tayo naman, alam mo naman si outlet, talagang laging priority. Lagi ito pong mga ganitong klase ng sitwasyon. Along the way, tumawag po ulit si customer. At sabi niya, "Sir, ma'am, pasensya na po, may laman pa pala yung ating LPG. Kanina akala ko wala na. Eh, nung inano po natin, may laman pa pala. Pasensya na po. Sa susunod na lang po, tatawag muli tayo." Ayan. <laughs> So, ano ho gagawin ni Ka Turing? So, wala tayong mga magagawa kundi ang i-cancel nga po at pabalikin si rider. Ano po ang mga nangyaring aberya? Ano po ang mga nangyaring abala? So, malaki, ano po, dahil sabi nga natin, dahil po sa kanilang request na sila po ay nagluluto, ay inuna po natin si suki na nagluluto. Kinancel po natin o kaya ay pinending po natin yung iba dahil pinriority natin ito po may emergency situation. Ngayon, ang punto po dito, paano natin na malalaman na may laman pa ba o wala na laman ang tangke natin? Sa mga suki, paano natin malalaman na wala na laman yung ating LPG? Okay, para ho makaiwas din po tayo sa isang nakakaabalang sitwasyon, no? Unang-unang gagawin nyo, titignan ninyo kung yung main valve ba ay nakabukas. Baka minsan, basta lang ho tayo nagbubukas ng ating stove nang wala sa sarili natin. Nagbubukas ho tayo, pagbukas natin, hindi naman pala nakabukas ito pong main valve natin. So unang-una, check muna natin itong ating main valve kung nakabukas ba o nakasara. So kung nakasara, buksan po natin dahil magluluto po tayo. Okay? Buksan po natin yan. Okay, pagbukas po natin, dapat si suki ay aware na ang kanyang regulator ay isang, halimbawa nito, ito is a common or na para sa mga deroscas o full valve type na LPG cylinder. Alright? Ito, mga deroscas o baka sa full valve. Okay? So, titignan po nyo kung ito po ay walang pressure gauge. So, ibig sabihin, automatic po yan. Pag binuksan po ninyo yung inyong Kabit po natin para mas lalo ninyo ma-appreciate. Ano? Wala naman na po laman ito eh. Okay, so unang-una, sabi ko nga sa inyo, pag magbubukas ho tayo, tignan ho natin kung ang inyong main valve ng tangke ay nakabukas. Okay? Minsan may nagre-react doon, nakasara na, patay, wala na, wala raw lumalabas. Ha? Kaya ang nangyari, o-order na agad siya. So tignan nyo muna. Okay, so buksan nyo po muna yung inyong main valve ng tangke. O, pagkabukas ho ninyo, dapat aware kayo na yung inyong regulator ay ordinary type ng regulator, low pressure type of regulator. Right? Tulad nito ay wala po siyang pressure gauge. Wala po siyang pressure gauge na makikita ninyo kung may laman pa o wala ng laman ang inyong LPG cylinder tank. So, kung meron pong pressure gauge ang inyong regulator, siyempre titignan ninyo kung ang kanyang arm o dial arm ay nasa empty, nasa full, nasa gitna. So makikita nyo dyan, may indicator po yan na yan po ay empty na. So at least meron po tayong basehan na malalaman natin na wala ng laman. So pag nakalagay na sa empty. So kinakailangan para mag-function po yung ano, i-full po ninyo yung inyong tangke, yung main valve, ano po. O, buksan po ninyo siya para makita ninyo yung kanyang pressure content. O, makita naman ho natin dyan. Ngayon, since wala na, halimbawa nasa empty na, so unang tignan natin, naka-empty na ba? And then, i-full ninyo yung main valve. Alright, meron ho kasi na nagtitipid daw, konting bukas lang. So, whether konting bukas o malaking bukas yan, ang lakas ng pressure, labas po yan sa pressure regulator. Kahit po naka fully open po ang main valve po dahil sa installed na regulator, nire-regulate po ang pressure na required lamang po para dun sa ating stove. Okay, so wag ho kayo mag-worry kahit na po ibukas po niyo maigi yan, wala akong problema yan, no? Okay? So kahit na yun ay bagong tangke ninyo, bukas yung wala akong problema, so long as ng inyong main regulator ay working or functioning properly. Okay? Wala rin naman hong diferensya kapag kukontrolin po ninyo yung main valve ninyo, kasi yan, automatic po yan, maglalabas po ng required na pressure para po doon sa requirement pressure ng inyong gas stove. Alright? So, una, kapag ka ang inyong regulator ay ordinary, i-full na po ninyo yan. Okay? Pangalawa, kapag ka meron naman hong pressure gauge, tignan ho ninyo kung ang dial arm ay nasa empty na. So, wala nang laman.
So, kapag ka naman finull po ninyo yan at talagang hindi na ho pumapalo yan, talagang wala na ho siya laman. Alright, iwasan po ninyo na inaalog-alog po yung tangke, kaya pinapahiga, katulad ng mga nagbebenta dyan ng mga turon. Mali hong practice po yan dahil sabi nga po, ito po ay liquid, in a form of liquid po ang gas po natin. Kanya pagka ho tinatagilid-tagilid ho natin yan, tignan na lang ho ninyo, sabi nga ni Engineer Robert ng Department of Energy, yung pong bottled water kapag ka ho tinagilid ninyo o kaya pinahiga ninyo, yung pong liquid substance na yon ay pwede pong pumasok doon po sa mga gilid-gilid ng mga rubber gasket po ng ating valve at pwede niyang sunugin o tunawin, no? Ang mga valve na yan. Kanya iwasan ho na yan po ay nakatagilid o inaalog-alog po natin yan. Alright, kapag ka ho talaga ang inyong LPG cylinder ay empty na at wala ng pressure, hindi na ho talaga sapat yan para magbigay ng pressure doon sa inyong gas stove. Alright? So, yan po ang tip ni Ka Turing para ho makaiwas po tayo sa mga nakakaabalang mga sitwasyon. I-fully open po natin yan. Tignan po natin yung gauge pressure. Kung empty na po yung dial arm, so wag na ho natin pilitin, wag ho natin itutumba. Kapag ka ho hindi pa siya fully open, i-open nyo po yun para masagad din po yung pressure na available pa na natitira doon sa inyong LPG cylinder tank. Alright? So yun po ang mga pwede natin gawin para ma-determine po natin at malalaman po natin kung meron pa siyang pressure na nilalabas dito po sa ating stove. Kapag ka naman ho ang inyong regulator ay merong pressure button, yung shut-off button ng kanyang pressure, kahit nabuksan po ninyo ito, meron hong mga ganyan, ano, nakakalimutan nila yung operation ng kanilang regulator. Kapag kami pinupus po yan, may pindutan po yun, no? Kahit buksan po nyo yan, hanggat hindi nyo po pinipindot yun, hindi po lalabas ang pressure mula dun sa regulator. Alright, kinokontrol po ng regulator yan. Nandun lamang po yung pressure, but as long as na hindi nyo po pinipindot halimbawa, yung pong button device doon, ay hindi po lalabas yung pong pressure para doon pumasok sa inyong hose at maglabas po ng gas dito po sa ating stove. Alright? So, wag hong mawawala sa sarili pagka ganun ho yung ating mga ginagamit na regulator. Otherwise, hindi naman nila lahat. Meron pong mga outlet na pagka nakita ho na may laman pa dahil sa aberya na idinulot ninyo, pwede hong hindi na ho kayo i-inform at sa halip, talagang kukunin po yan at papalitan na po ng daladalang LPG cylinder tank ng rider. Imagine po ninyo, sabi ko nga, 1 hanggang 3 kilometro, babalik pa yon. Eh kung iiwan niya yung tangke na yon, so Ang dami niyang pinending na deliveries dahil lang sa'yo. Kaya nangyayari, eh talagang pinupull out niya ho yung tangke ninyo kahit may laman pa. Bagamat, ay wag ho natin gagawin yan, mga suki, mga LPG outlet, no? Mali hong practice po yan. Kapag ka ho may laman pa yung LPG cylinder tank, be honest, i-inform po natin sila na may laman pa yung LPG cylinder tank. Okay? Ngayon, eh, mga mahal natin mga tangkero, para makaiwas doon, eh, pwede po natin i-qualify. Habang kausap po natin si customer, pwede po natin i-qualify yung status ng kanyang LPG cylinder tank. Tanungin po ninyo, ma'am, isinagad na po ba ninyo yung main valve? Paki-check po yung main valve kung nakasagad na po ba yan. Baka mamaya ho ay tamang binuksan lamang ho ninyo yan, hindi naman ho siya nakasagad. So isagad na po ninyo yan para ho lahat ng available pressure ay magamit po ninyo. Ayan. O kaya tanungin din po ninyo, kumusta po? Ano po ba ang gamit ninyong regulator? Meron po bang dipindot po yan dyan sa regulator na yan na naka-install? Baka ho meron. Pakibuksan po ng maigi yung main valve, tapos pindutin po ninyo yon. Pag wala pa rin, isara nyo po yung tangke, isara nyo po muna yung tangke, tsaka nyo huli buksan, tsaka nyo huli pindutin yon, tsaka nyo buksan yung gas stove. Meron hong ganon na sa isang bukas na ganon na hindi ho nag-re-release ng pressure yung pong regulator. So, i-ano po natin, i-guide po natin mga kasamang tangkero, yung pong suki natin. Hindi lamang ho basta lang patakbo tayo ng patakbo dahil madadamay po tayo sa aberya na idudulot kung sakasakali na yung palang kanilang tangke ay meron pang lamang pressure. Yan po, at sana nakatulong si Ka Turing sa ating mga mahal na suki at para naman po sa ating mga tangkero ay magamit po natin yan para hindi humasayang yung ating panahon. Magandang umaga po at mabuhay po tayo sa ligtas na maghapon po. Ito po si Ka Turing, ang tangkero ng bayan.